Naman si Baste, oh. Nakita niya lang na winalis ko yung balahibo niya. <laughs> Bakit ka nagagalit? He! Ikaw, ah? Winalis ko lang yung balahibo mo. Nagalit ka na. Kadamot-damot mo, ah. Madumi na yun, di ba? Oo, madumi na yun. Kaya nga winalis ko yung balahibo mo, eh. <laughs> Hala. Ano? Oo nga. Madumi yung balahibo mo, boy. Kaya winalis ko. Doon yun, no? <laughs> Madumi nga yung balahibo mo, boy. Ay, ang pangit naman yung kabanding. Madumi nga yun. <laughs> Sinusugod talaga ako. <laughs> Madumi nga! Madumi! Inom ka ng tubig mo, oh. Magwawalis nga ako. Puro balahibo na nga tayo dito, oh. Tino, sumusunod talaga siya. <laughs> Sumusunod talaga si Baste, oh. Inalis ko nga yung balahibo mo, eh. Galit na galit. Gustong manakit. Ang pogi, ah. Ay, antok yarn. Treats! Gusto ng treats? Tuna. Wala ka ng tuna eh. Naubos na eh. Ayaw mo na naman kainin yung... Ayaw mo na naman kainin yung carrots na may kal ano, ata yung manok. Nag-inarte ka na naman. Gusto mo ata kalabasa. Galit talaga yung mukha niya, guys. Oh. Galit ang mukha ni Baste, oh. Galit yun eh. Oh, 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 ala. Ba't? Mga ano yung buntot mo? Ala, nangyari sa'yo, boy? <laughs> Galit talaga. Galit talaga siya. Ay, amoy mo yung balahibo mo, oh. Bye, guys. Tinan mo, puro balahibo tayo dito. Diyos ko po.